So Idol John Michael, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid MTB? Ang ganda na kulay ng TRINX mo, no? TRINX MAJES 100 Elite na XC Hardtail Mountain Bike Frame. So ito is aluminum 6061. Ito yung Sagmit K.20 na binlog ko sa kila Kuya Tintin, no? Ito yung bagong generation na magkahiwalay na yung 29 tsaka 27.5. So ito naman ay pang 27.5 na hindi suspension corrected. Ayun, ito pala yung pangalan, no? Ano to? Seyun.
See yun po.
Seyun NJK na anong size nito? 27.5 by 2.1.
110.
2.1 pero parang 1.9 o 1.95, medyo undersized, no? Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong rigid MTB ni Idol John Michael Alvarez. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid MTB. Kaya mag-start na tayo. So Idol John Michael, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid MTB?
Opo.
So ito yung ano, no, ito yung dating build bike na naka-suspension fork, no?
Opo.
Yan, tas kinonvert mo sa fully rigid. So Idol, ano yung mga pinalitan mo dito?
Yung stem po, and yung handlebar, tapos rigid, tapos yung hubs ko, yung saddle, tapos seat post.
Ayan yun, no. The rest ano pa, stock pa, no.
Yung ano po.
Ayan, so next question naman Idol, sa mo regular na ginagamit tong rigid MTB mo?
Pang all around po, laps, long ride, then mga ano po, gala-gala.
Gala-gala, no. Pang chicks ba? <laughs> So ano pala, eh, yung laps dito sa Vermosa.
Stocks po, tapos di sa Vermosa rin.
Ah, taga saan ka ba, Idol?
Bacoor po.
Ah, Bacoor, Cavite. Ah, ano pala, kapag long ride, saan ka ba nagla-long ride?
At ano lang po, Tagaytay lang po palagi.
Ah, doon sa may Tagaytay. Saan banda? Sa may, ano, yung sa may malaking palad.
Sa may kamay po.
<laughs> Ano ba tawag doon?
Oo, sa may kamay.
Nakalimutan ko na eh.
Sa may kamay po, tapos minsan po sa ano, sa Palok.
Ah, sa palad. Ah, bababa kayo ng Talisay, Batangas, no?
Hindi na kaya, sa may gitna lang.
Ah, sa gitna. Okay, okay. So, ito nga yung kanyang general background sa kanyang rigid MTB, no? So, mag-start na tayo sa kanyang XC Hardtail mountain bike frame.
Ang ganda na kulay ng Trinx mo, no? TRINX MAJES 100 Elite na XC Hardtail Mountain Bike Frame. So ito is aluminum 6061. Di ba ano to, no? Pang 27.5?
Opo, medium.
Medium, no? Medium ito, yung sinukat ko yung seat tube nito, size 16. Then straight or non-tapered yung head tube. Then full internal cable routing. Pang BSA threaded na bottom bracket shell. Pang 27.2 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay yun, IS or international standard. Yan, pasensya na ha. Sisipon ako. So next naman ito kanyang MTB rigid fork. Ito yung Sagmit K.20 na binlog ko sa kila Kuya Tintin, no. Ito yung bagong generation na magkahiwalay na yung 29 tsaka 27.5. So ito naman ay pang 27.5 na hindi suspension corrected. Aluminum 7005. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Yung steerer tube na to, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Yan, so next naman sa kanyang cockpit. So ito yung pinalitan niya, no? Ito yung kanyang handlebar. Totem to na aluminum, aluminum 6061, 31.8 mm ang diameter. Sinukat ko kanina yung lapad nito, 570 mm na ayun, straight na may sobrang minimal na back sweep, no. Itong grips mo, ito yung pambansang grips, no? Unbranded.
Unbranded.
Yun, unbranded na silicone grips. Next naman ito kanyang stem, ito yung uno na aluminum na 120 mm ang haba, negative 17 degree ang angle. Ito naman kanyang integrated headset, ito yung Saturn na seal bearings. Next naman ito kanyang seat clamp, ito yung Wake na aluminum. Allen type, 31.8 mm ang diameter. Ito naman kanyang seat post, FMF XTR na aluminum 6061, 27.2 mm ang taba, 450 mm ang haba, na setback na may single bolt clamping system. Yan, so next naman. <laughs> So next naman ito kanyang saddle. Ito yung Fizik Arione CX na walang butas sa gitna. Yan, malambot and flexible, steel railings. Idol, ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Pag gusto man po pati ano po, malambot din.
Komportable, no? So maganda yung kanyang feedback sa kanyang saddle. So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Ayan, hindi na ito pambansa, no? Kasi ano na to, no? Naka 3x8 speed to, no? 3x8 speed. So may makikita na kayo na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Ito kanyang shifters, L2A3 na 3x8 speed. Next naman ito kanyang MTB crank. Ito yung sa stock ng Trinx, no? Walang nakalagay na brand, no? Ano yun? Tignan ko baka may makita ko sa likod ng crank arm.
Ayun, HDL na 170 mm ang crank arm. Ano to? Square taper, no?
Opo.
Kaya square taper din yung kanyang threaded bottom bracket. Non-removable yung chain rings. Ano ba yung pinakamalaki ulit ito? 44, no?
42 po.
42.
Opo.
Bale, 42, 32, 22 na chain rings na non-removable. Ito naman kanyang front derailleur. L2A3 din ito ba? L2A3 na pang 3x na high clamp na bottom pull or bottom swing. Ito naman kanyang MTB clipless pedals. Ito yung Z-Ray o Z-Ray. Ayan. So next naman, ito kanyang chain na 8 speed. Ito yung TEC PWR na 8 speed. Ano nga ulit yung MTB cassette sprocket mo, idol, na 8 speed?
Sagmit po.
Yung sagbit daw ito na 113060, no? Next naman ito kanyang MTB rear derailleur. Ito yung L2A3 na 8 speed. So ito nga yung sa kanyang drivetrain setup na kanyang MTB. Next naman sa kanyang wheelset. So ito yung kanyang gulong, no? Ayun, ito pala yung pangalan, no? Ano to? Seyun.
See yun po.
Seyun NJK na anong size nito? 27.5 by 2.1.
110.
2.1 pero parang 1.9 o 1.95, medyo undersize, no? Ilan pala yung karga mo dito na hangin?
Tansyahan lang po eh.
At ang tsala, hawakan ko. Medyo malambot. Siguro mga 35 to 40 PSI, no? Siguro kapag nasa, ano yan, ilan mo sa minimum requirement na, ano, yung maximum pala. <laughs> Maximum PSI requirement, baka medyo mag-expand yan, ano? Itong rims mo, ito yung stock ng TRINX din, ano? Aluminum double wall 32, 36. 32? 32 holes, no?
32 po.
Yung spokes and nipples mo, stock din ng TRINX, no?
Opo.
May halong pula to, no? Stock din to, di ba? Kasama na yan. Next naman, ito kanyang MTB hub.
Same.
Ito yung GUB 1351 na 6 poles kasi type of free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Paikutin natin. Yan guys, yan yung tunog ng GUB 1351 MTB hubs kapag naka free wheel. Dahil lasa lang sa kanyang brake set. Ito yung sa stock ng TRINX mo, no?
Opo.
RSX na hydraulic brakes and dual piston. Pwede ba ma-share sa amin yung review nitong brake set mo? Okay naman ba?
Pagkatagalan po para pong ano, humihina tapos kahit po lagyan ng ano eh, linisan na rin.
Baka sa fluid sa loob. Di kaya?
Opo.
Ayun, no? Yan yung kanyang feedback sa kanyang hydraulic brake set, no? Lasa lang sa kanyang rotors. Pawak lang, idol, para makita natin yung rotors. Ano to? Kasama to sa RSX.
Opo. Stock din.
Stock ng RSX, no? Na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So, John Michael, magkano yung total cost nito ngayon? Upgraded na.
Siguro po mga 14. Kasi, opo.
14,000. Pero yung stock nito nung binili mo, 9K, no?
9K po.
Yan guys, ito nga yung TRINX MAJES 100 Elite Rigid MTB ni Idol John Michael Alvarez. Yan guys, no, na-check na natin itong TRINX MAJES 100 Elite Rigid MTB ni Idol John Michael Alvarez. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang poging Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa mama ko, sa tropa ko, sa girlfriend ko.
Ayun, sana all. <laughs> Ayun, salamat sa pag-check ng MTB mo, no?
Thank you po.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.